At heto naman, gawin natin ito sa pata ng baboy. Ayan, bumili ako ng dalawang balot na pata. I-blanch muna natin para maalis yung sebo. Ayan, ready na siya. O, diba? Nakapagluto na ba kayo ng ganito? Ayan. Pata ng baboy. Ayan, gisa-gisa muna natin. Matapos nating malinisan. Tapos, ayan. Usod lang nyo yung mga patat. Igisa na nyo dyan ang bawang at sibuyas. Ayan. Ayan, nagustuhan ng mga boss ko ang aking niluto sa super yummy yummy naman nito. Ayan. Try nyo din, guys. Para naman masaya ang inyong kain. Ayan, lagyan nyo ng paminta. Damihan nyo ang paminta. Tapos, lagyan nyo ng toyo. Ayan. Nilagyan ko rin yan ng kaunting dark sauce. Yan ay light sauce. Tapos, lagyan nyo ng 7 Up. Ayan. Sprite or Sprite. Ayan. Sprite ang ginamit ko. Sprite. Ayan. Wag ng 7 Up, Sprite. <laughs> Ayan. Lagyan niyo ng laurel. <laughs> At pag nakumulo na, lagyan nyo naman ng tubig. Ayan. Para lumambot lalo yung pata. Ayan na siya. Paluto na. Check nyo kung medyo malambot na yung pata. Ilahok nyo na yan. Ayan. Ano, alam nyo ba kung ano yan? Banana blossom at salted black beans. Ayan. At tapos, lagyan din nyo ng sugar para manamis-namis ang lasa. Nilagyan ko rin yan ng kaunting suka. Gusto ko kasi manamis-namis, maasim-asim ang lasa. O, ayan na. Malapit na siyang maluto. Hayaan lang nyong maiga ng konti yung sabaw para lumapot-lapot yung sauce. Ayan, ganyan lang kasimple ang luto ng pata. Ito ay sinasabing pata humba. Ayan, lambot-lambot na niya. O, diba?
Kaya, ayan, gayahin nyo at para naman malaman nyo kung gaano ka masarap ang lutong ganito sa pata ng baboy. Ayan. Dapat malambot na malambot. Yung tila ba naaalis na yung laman sa buto. Ayan. O, diba? Thank you.